Siya si Tatay Ramir na 64 years old at dating construction worker na hindi nga naging sapat ang kanyang kinikita sa apat niyang mga anak. At napagdesisyonan nga nilang dalawang mag-asawa eh mag-business na lang. Kwento nga sa akin ni Tatay, 1980s pa daw sila nagsimulang magtinda. Paikot-ikot lang sila dito sa Cubao. Dahil nga sa sipag at diskarte at pagtitiis nilang dalawang mag-asawa at pagtutulungan, napagtapos nila ng kolehiyo yung dalawa nilang anak. Okay mga ka-Oldies, nandito ako sa Cambridge, Aurora, Cubao. Nakita natin si tatay na naka-bike sidecar na nagtitinda ng mangga at tingnan natin kung ano pa yung mga tinda niya. Bilhan natin siya. Hello tay, magandang gabi po.
Magandang gabi naman.
Tay, anong pangalan nyo?
Mamerto Ecleo.
Tay, magkano naman yung tinitinda mong mangga?
Ito, kagaya nito, John Mingo, tatlong piraso, 50.
50 tay. Bukod sa mangga tay, ano pa yung mga tinitinda mo dyan?
Meron akong bayabas, manggang kalabaw, at saka singkamas.
Tapos napansin ko din tay, meron din kayong ano, parang mini grocery dyan ah.
Oo, nagdagdag ko ng <laughs> ano lang ito, pagpadagdag ng tinta. Mga chichirya, sigarilyo, may konting soft drinks.
Ah, tay, gaano katagal na kayo nagtitinda dito?
Matagal na rin. Nine, ano pa kami, 2017, nandito na kami.
Grabe, nakikita ko kayo tay, nadadaanan ko kayo kasi malapit lang ako.
Ah,
Halos rain or shine, nandito kayo. Ang sipag nila tatay.
ganun ba?
Ilang taon na kayo tay?
Oo. 64 na ako, magsi-65 ngayon January 4.
64.
Opo.
Ah, sige nga tay, pa-order nga ako ng ano mo, yung mangga mo.
Mangga. Ah, sige.
Nangasim ako eh.
Ah, nangasim ka ba?
Oo tay. Tatlo 50 tay.
50, opo.
Tay, bakit ang mura?
Mura pa naman ngayon. Pero naman, oo.
Ah, sa ngayon. Kasi tagulan na tay.
Oo, pag mahal naman ito, mahal din ang bigayan ko. Pumapatak na 25 isa.
Tay, napansin ko marami kayong customer lagi dito.
Oo, marami akong suki dito.
Ano sa palagay mo kung bakit kayo binabalik-balikan?
Pinapagpilihan ako dahil mura ko magtinda, tsaka ang alamang ko masarap.
Ayun. Eto, yung alamang ni tatay, oh, buksan natin guys, oh.
Oo, yan. Manamis-tamis na medyo manghang.
Ay, tay, hindi ko mabuksan.
Yan.
Ayan, tay, kayo mismong gumagawa niyan, tay.
Opo.
Ayun, sila tatay daw mismong gumagawa ng ano, tsaka tatlong klase yung ano niya. Meron din silang, ano to, tay?
Oo. Asin na may sili.
Asin na may sili, tapos ito, si asin lang.
Asin lang, dinaring asin.
Ikaw din, tay, gumawa niyan.
Opo, akong gumagawa niyan.
Ayun. Eh, anong oras ka nagsisimula magtinda dito, tay?
Kasi nagluluto pa ako ng bagoong, naabot ako ng, kakanta ko dito, alas 2 na ng hapon.
Hanggang, nauubos naman to, tay.
Alas 11 naman ng gabi. Di naman, may tira konti. Dinadagdagan ko ulit.
Ayun.
Namamalengke ako sa Divisoria.
Ano yan, tay? Dito talaga yung pwesto nyo?
Oh, dito lang ako, palipat-lipat sa baba. Pag umuulan, dito ako sa taas.
Tay, para sa gustong makatikim ng mga mangga mo, mga nagke-crave sa ano, mga buntis, o kahit di buntis, basta mahilig sa mangga, saan ka malulocate?
Dito lang sa Cambridge Aurora. Dito lang ako nakapwesto.
Dito lang siya guys, sa tapat ng BPI. Bangko, ayan si tatay.
Ah, ito na ang order mo.
Ayan guys, umorder tayo kay tatay, 50 pesos.
Yan. Yan, tatlong piraso.
Ayun. Nangangasim ako. Pasintabi sa mga buntis dyan. Sigurado matatakam ko kayo at mga maasim kayo talaga. Ate, ano po ang trabaho nyo?
Namasukan na ako kontraksyon pero hindi sapat sa pamilya ko.
Ah, kaya nag-business na lang kayo.
Oo.
Eh, kumusta naman tayo yung kita nyo dito?
Okay naman, nakakaraos din. Minsan naman matumal, may araw naman na doble ang kinikita.
Ayun guys, kaya pagka napadaan kayo dito sa may Cambridge, dito sa may Aurora, Cubao, bilihan nyo si tatay para makatulong tayo kay tatay. Napakasipag nito nila tatay. Sila mag-asawa actually. Nahiya lang si nanay eh. Kahit umulan umaraw, nakapwesto sila dito. Araw-araw yan guys. Ayan oh. Ang maganda dito, talagang sila mismo yung gumagawa ng ano nila, sausawan sila tatay. Bali may anak po kayo.
Meron, apat.
Ilan po tay? Ah, bali dito nyo na lang sila binuhay tay.
Opo.
Tiyaga-tiyaga na lang no tay.
Yung dalawa, tapos sa college. Yung dalawa, high school lang kasi kinapos ang budget.
Wow, grabe.
Basta ang mahalaga, natapos ko yung dalawa, yung panganay ko, saka yung pangalawa, panganay.
Kasi pag-atyaga nyo lang no tay, mag-asawa no.
Oo. Dito ko lang tinubuhayan.
Salamat tay.
Salamat din.
Ayan, bilihan nyo si tatay guys. Tikman na natin yung mangga niya. Eto na guys, yung binili natin kay tatay. Tatlong piraso to, 50 pesos lang guys. Tapos syempre pinakamalupit dito yung bagoong ni tatay na alamang na siya yung mismo yung gumagawa. Eto daw, bagoong pa lang daw, sausawan pa lang daw, ulam na ulam na. Sabi nila masarap daw to, kaya tikman natin. At nakita ko to araw-araw si tatay, talagang maraming bumibili sa kanya eh, kaya na-curious din ako eh. O pasintabi sa mga buntis dyan, sigurado mangangasim kayo dito. Ayan o.
Yan ang bagoong ni Tatay Mami. Tatay Mami.
Ito daw yung talagang binabalik-balikan kay tatay, yung bagoong. Parang ayaw pa magpakuha. Ayan o. Sarap. Manamis-namis. Sakto lang yung anghang. Solid. Sarap.
Dito guys, hindi lang mangga yung tinitinda ni tatay. Meron din siyang bayabas. Tsaka ano yun tayo yung isa? Bayabas tsaka ano? Singkamas, meron din si tatay. Magkano tayo yung bayabas mo?
Depende sa size yan, pinaka mababa presyo dyan, 60 ang isa.
Ah, 60 pesos guys. Yung bayabas daw, pero ang laki ng bayabas niya. So, sabi guys, ang perfect ng timpla ng tatay. Sa bagoong yan, sarap.
Hindi na.
Ayun, oh.
Spin ko. Ano, bagoong?
Ano sa'yo? 10 lang yan.
Alam mo yung bagoong ni tatay, kahit pang ulam, sarap, malasa. Tsaka sakto-sakto yung timpla niya.
Dalawa na.
Dalawa na lang.
Sabi mo.